Po? Pangalan po?
Christy Chan.
Okay po.
Pwede po dito.
Wala ba matatapon dyan, ma'am?
Wala naman.
Shower cap kayo, ma'am? Shower cap kayo?
Ano po?
Shower cap.
Wala po.
Hindi, shower cap sa ulo. Hindi na?
Shower cap daw ako mag-shower.
Opo, opo.
<laughs>
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Wala bang wala kang shower cap.
Dito na lang yan, ma'am.
Doon pala, oo.
Sure ka wala matatapon, ha?
Wala po.
Yan, kasi mababasa yung gamit ko eh. Ano to? Walang babasagin? Okay lang pahiga?
Ah, sige.
Ganyan?
Sige.
Para magkasya.
Yung kas. Maayos ba yan?
Nasa box naman po. Nagbasa.
Ayan.
Shower cap. Wala po.
<laughs>
Ang galing! Ang galing!
Tinawanan ka tuloy ni ma'am. <laughs>
Go sakay, be.
Lock mo lang, ma'am.
Suot mo lang.
<laughs> Sige, kaya mo yan.
Yan, yan, yan.
<laughs> Ayan. Okay na.
Kuya, kasya ba itong bag ko?
Lock na lang natin maayos.
Unahan mo.
Lock mo maayos.
Ha?
Yan. Kasi yan. Ganyan mo na lang. Yan.
Naka-on mic ka ha? <laughs>
Para di na sumigaw.
Bye-bye! Ingat!
Bye-bye.
Okay ka na dyan, ma'am? Sige. Dito tayo ikot na.